Yan. Sa wakas, nakahuli rin tayo. Ah. Yun. Eh, nakahuli na uli mga idol. Yan o. Yan, good size mga idol, good size. Yo mga idol, magandang umaga. Yan. Uh, sa araw na ito mga idol, mag-try tayo mamingwit. Ayan. Dala kong pamingwit ko. Uh, subukan natin mamingwit dito sa mga linaw-linaw na ilog. Mga ganyan oh. Idol. Doon sa unahan kasi baka may isda. Yan. Agaw! Mingwit ba, bisag na isda.
Ah, na ko.
Dito lagi na, kita ko do. <laughs> Yan. Gapon po diri oh, kita ko, dako.
Nari ito na nga. Bungkag ko na ako ito na.
Oh, katong fish pan sa una no, bungkag.
Oh, tigpan, dalo ko.
Ah. Kasi yung nangyari noon mga idol, ah, uh, December two thousand twenty-two, na may mga fish pan kasi sa unahan na nasira. So, yung iba mga isda napapadpad na no kung saan saan. So, susubukan natin ngayon mga idol, baka sakali makakuha tayo ng isda. At kahapon kasi pagpunta namin dito, dito sa mga may mga ano kasi dito, may mga spot kasi dito na yung may tubig pa ba. So may nakita kami na may mga isda. So susubukan ko ngayon, baka sakali kakagat ng ating pain. Bali kanina umaga nga pala mga idol, nag ano ako, naghukay ako ng lupa. Nagbungkal ako sa lupa kasi naghanap ako ng pampaing natin yung bulate. So meron naman akong naipon ng mga bulate. Ayan mga idol oh. Diyan banda oh. Diyan, diyan banda. Mamili tayo dyan mamaya. Pero unahin ko muna yung doon. Ito mga may bilog-bilog kasi dito mga idol. Kasi pagkatapos ng baha kasi mga idol, yung yung dito kasi mga idol oh, dyan sa unahan, meron niyang paggawaan ng hollow block. Tapos dati nag-angkat lang yan sila ng buhangin. Ngayon nangyari kasi dito itong farmland na ito na naging parang sapa noon. Pero wala na itong tubig kasi ibinalik na sa dating uh, sapa yung tubig. Kaya dito na sila kumukuha ng buhangin. So nangyari mga idol, parang nagkaroon ng mga parang ano dyan, butas-butas dyan, parang pinagkukunan nila ng buhangin noon. So ngayon, doon ko nakita na may isda. So try natin mag-ano mamaya. Baka sakali mga idol. Diyan sa unahan mga idol. Oh. Ayan. So ayan. Update kayo mamaya mga idol pagka nandun ako sa area. Nandito na tayo sa area mga idol. Bali, ito yung may mga butas dito. Makikita nyo. Yun yung try natin na ano. Lagyan ng uh, pamingwit. Tapos pagka wala tayong makuha dito, pupunta na tayo doon sa medyo malaki-laking area. Yan. So try tayo mamingwit dito mga idol.
Wala mga idol. Wala, walang umaano sa paing natin. Mali, tinitingnan-tingnan lang. Hindi pa tayo mga idol. Ayan mga idol, dito tayo sa medyo malaki-laking area. Ayan, ah, try natin dito. Baka dito tayo makakuha. <coughs> Yun. Mga idol, nakahuli tayo. Mga idol, nakahuli tayo. Yan o. Yan. Sa wakas, nakahuli rin tayo. So, dito tayo banda mga idol. Si, ano, medyo malayo. Mas maganda dito ano, magtapon ng paing. Yan. So, meron na tayong huli mga idol. Yung unang huli natin. Yan o. Yan, malaki-laki na rin yan mga idol. Yan. Tapos may huli na tayo isa.
Palit tayo ng baterya mga idol kasi nalubat. Lubat yung isa. Nabutan tayo ng lubat ng battery. Hindi pa tayo nakakuha ng pangalawa. Isa pala nakuha natin. Sana, wala nang umano ah. Parang isa lang yata kuha natin ngayon mga idol. Kala ko tuloy-tuloy na yung kuha natin. Medyo mainit-init na yung araw ba. Mga ano na siguro ngayon, mga alas otso na. Mga alas sais ako nag-start. So, mga dalawang oras na. Isa pa lang kuha natin. Ito pa lang kuha natin mga idol. Oh. Yan oh. Yan. Ito kuha natin oh. Yan. Yan oh. Eh, baka makawala. Iisa na lang nga, makawala pa. Ako. Kamalas-malas talaga. Sana madagdagan pa mga idol.
Maliliit naman tong mga nagkuhan-kuhan dito. Mga malalaki, titingin-tingin na lang. Palit kaya ako ng paing. Palit tayo ng paing. Ng batod. Ay, ito gusto nila ito. Yun, malayo-layo. Sana may kumagat. Yun, yun, yun mga idol. Baka makawala. Yan, mga idol. Nakuha rin tayo ng pangalawa. Ito na. Yan. Pangalawa mga idol. Pero okay na yan, good size na yan. Nakadalawa rin tayo. Nagpalit tayo ng paing. Pero yun na yung huli nating paing yun. Yung batod ba? Wala tayong ibang paing. Batod. Yun, nakalawa, dalawa na. <laughs> At least nakahuli tayo ng isa, no? Yung problema ngayon, yun na lang yung paing nating batod. Yung pala yung gusto nila. Yung ano natin ito ngayon. Wala na, puro na bulate. Nandiyan lang sila mga idol, ha? Nag, nag-antay lang sila ng ano ba, yung magandang paing. Yung problema ngayon, yun lang yung isang paing natin na batod. Yan. Nakadalawa na tayo mga idol. Sana madagdagan pa. Yun, no. Nung nagpalit tayo ng paing, kinagat agad. Kaya lang, yun lang yung isang batod na ano ko, na nahuli ko kanina na nabungkal ko sa lupa. Iisa lang yun.
Tagal pagka ano mga idol, pag pag ano bulati yung paing natin. Hanap po ng ano ng batod uli. Baka sakali makahanap ako uli. Ito. Ah, uh, kuha ko yung mga nylon ko, nagugubot. Hmm. Hanap ako uli ng ano, batod mga idol. Mga idol, sama tayo. Bali nakahanap ko kanina dito lang sa may ano, yung huli natin, oh. Mga idol. Oh. Ayan. Nakahanap ako dito sa may kahoy mga idol. Mga idol, may nahukay akong dalawa. Ayan oh. Dalawang batod. Ayan oh. Ito ipapaing natin. Teka muna dyan para hindi maka-eskapo. Dito sila ngayon. Papalit tayo ng paing mga idol. Ayan. Yun. Sana makahuli. Yun. Mm, yun nga mga idol. Ah. Yun. Eh, nakahuli na uli mga idol. Yan o. Yan, good size mga idol, good size. Pangatlo mga idol. Yan, yan pala yung epektibong pamaing dito. Pag namingwit dito mga idol, yung batod. Ito, ito, ito. Iluwa mo, iluwa mo. Sa bibig pa niya. Yan. Yun. Tapon ko to uli. Baka sakali may kakagat pa. Oh.
Lupot eh. Yun na. Eh, nakatakas. Sayang. Wala, nawala ko idol, oh. Meron pa tayong isa dito. Saan na yun? Ibig sabihin, maghahanap naman tayo nito mga idol. Pagka nakain itong isa. Eh, nawala man. Ito, ito, ito. Medyo malaki-laki ano. Dapat malaki ang ano dito makukuha. Dapat malaki ang mag ano nito. Uy. Ito, wala man. Tinakbo pero hindi kinain. Okay.
Uy, uy. Wala. Wala gid oh. Paon. Wala. Wala nakuha mga idol. Sayang. Last bat, ano na to, ng batod. Try natin ulit ng ano, ng yung uod. Mamaya pagka wala, hanap ulit tayo ng ano, kumaing batod. Yung pala yung gusto nila. Hmm. Ito tayo. Uh. Ito. Ilan, pabuhi.
Pagtiyagaan na lang natin yung ating pamaing. Mamaya uwi na tayo mga idol. Medyo masyado na mainit. Bali, yan lang talagang nahuli natin. Tatlo. Pero okay na yan mga idol. Good size eh. Yan o. Try natin to. Baka sakali. Ano yan?